Good morning mga kanegosyo, mga kabisnes. Kung mapapansin nyo po, ito na po yung mga bakal na reject o yung tinatawag po na mga automotive parts. Ito po yung nahakot ko sa isang pabrika at nahihirapan po ako mag-adjust. Kasi nga po, sa kadahilan ng dati po, ito po yung magagandang klase ng bakal. Siyempre po, yung nagtataka po yung pabrika, eh bakit po ang laki ho ng binaba ng bakal. Talaga po bumaba ngayon ng bakal at mas lalong bumaba pa po nang ito po'y nagbago yung classification ng bakal. Ito po lahat automotive parts. Kaya tingnan nyo pong mabuti. Ayan po, mga block ng sasakyan. Halos lahat po pyesa po ng sasakyan. Kaya po, ang hirap po mag-adjust ngayon. Dati po, ang bakal tapalodot, solid lang naman bakal. Yun lang naman po ang dating classification ng bakal. Ito po dati, isa sa magagandang klase ng bakal na pwede natin pangtunawan at maganda ang presyo. Kasi po mabigat na at magagandang klase pa, solid pa. Pero ho ngayon, bumaliktad na ho. Ito po'y medyo bumaba na at inihiwalay na po. Kailangan pag nag-deliver po tayo, lalo na sa mga baguhan o kung kayo po'y bibili ng mga ganitong klase ng bakal, mas mababa po ng 4 pesos doon sa mga bakal na pwede natin pantunawan. Ayan po, andyan po yung ating mga kaibigan magpepesa. Ang gagawin po nila rito is hinahanap po nila yung pwede nilang pakinabangan para po maibenta sa surplus Japan. Ito po yung mga magagandang klase po ng pyesa dahil po ito yung mga Japan. Yan po, mga hub po ng gulong, ng canter. Tapos po, ayan po, transmission. Ang gagawin lang ho na dyan, kukunin po yung laman loob niyan kasi nga po kulang-kulang na yung pyesa. Diyan lang po tayo babawi ng konti dahil po medyo mataas yung kuha natin nito dahil mahirap nga po mag-adjust ngayon. Dahil talagang bumaba na ang bakal at nagbago din po yung classification. Yan po, mga flywheel, mga pressure plate. At po medyo talagang mabibigat siya kaya lang mababa na yung presyo. Kaya po sa mga baguhan, ulitin ko po, medyo mag-ingat po tayo ngayon. Kung hindi niyo po kabisado yung mga ganitong klase ng pagbili. <clears throat> Hindi po porket mabigat po yung bakal at solid, solid na po ngayon. Ito po yung ngayon, ito na po yung mga bumaba ang presyo ng mga bakal. Ngayon po, silipin niyo po mabuti. I-play ko ho ng mabuti itong video para mas makita niyo yung mga bakal-bakal na mga Mababa na po ang presyo ngayon. Ulitin ko po, automotive parts po ito. Kasamahan po ito ng mga heavy equipment. Yan. Yung mga shock ho na buo, yung mga motor, ayan po, alos napakababaw ng presyo nga ho ngayon yan. Ulitin ko, pundido, automotive parts, heavy equipment, sila na po yung magkakasama ngayon na pare-parehas po ang presyo na bumaba po. Kaya po, yan po yung iingatan yung bilhin na medyo ibababa nyo po ang presyo. Itinuturo ko po mga tubo. <clears throat> Yan po yung mga pwede natin pantunawan na medyo mataas po ang presyo. Yan po ginagawa ko, pinipesa ko na lang po yan pag mga magaganda po ang klase. At binibenta ko ng per kilo rito ng may kamahalan. Kasi kung bibili natin sa hardware yan, medyo mataas po yan kaysa sa junkshop bibili. Halos sa tagal ko nag-junk shop, ngayon ko lang po naranasan. 20 years na po ako nag-junk shop, ngayon ko lang po na-encounter ngayon yung pagbabaho ng bakal at paghihiwalay ng ganitong klase.
Huwag niyong ipin kaya.
Ayan po yung transmission. Ayan po yung tatanggalin nila yung laman loob niyan. Pati yun po yung differential, tatanggalin po nila yung konting bakal na yan. Kukunin lang po nila yung laman loob. Sana ho marami silang makuha upang makabawi po tayo.
Tangina, shock din, shock din kay.
Ayan po. At maya-maya po ay isisingit ko po yung video na isa na pwede natin pantunawan. Ay, ito na po. Ayan, ito na po yung pwede natin pantunawan. Ayan, mga kabilya, mga tubular, mga C-parlin, C-bar, grills ng bintana. Iyan po yung ating pangtunawan na medyo mataas po ang presyo. Kaya tingnan niyo po mabuti para ho, hindi po kayo magkamali, i-separate niyo na po dahil iba po ang presyo niyan. Halos 5 to 4 pesos po ang diferensya ng presyo. At ayan din po, ayan. Yan po mga bintana. Ayan po yung mga bagay na pwede nating ibenta ngayon sa market. Hanggang dito na lang po mga kanegosyo. Sana po may nakuha po kayong konting idea about po sa mga bakal ngayon na pwede nating ibenta na mas mataas kaysa po sa mga bakal na solid pero mas mababa na po ang presyo. Hanggang dito lang po mga kanegosyo. God bless po sa inyo lahat.